What's up mga kagar? Uwi na. Ayan. Go.
Sa labas tayo lahat.
Labas tayo lahat. Ayan o, si Kuya.
Kasi ano tayo eh.
Gita ako. Sige, space ko kuya. Kami. Ayan, si Tropa.
Ano natin dyan?
Ay, si Kuya.
Ay, si Kuya, driver natin masipag.
Eh, driver namin. Tropang bago!
Tropa natin yan. Ano ba? Long time na kasi ba?
Long time
Long time no
Alam mo, nagdada ko no?
no see.
Long time Yossi.
Pogi, di ba? Oh, single yan. Ilang taon?
Single. Single yung cute talaga yun.
Ano, 14?
14?
14 years old.
<laughs> Plus mukha!
Putang ina, sikip mo pa man ah. Ang sikip pa.
Sikip ba man?
Ang sikip niya pa man oh. Ang sikip pa.
Man,
Kaya video, tas editor na editor.
Ano mo, i-ano mo, i-caption mo, i-ano mo yung ano namin, page namin.
Copy.
oo nga, meron na, nakaano na ako.
Team Pangarts.
Ayan mga kagar, oh.
Team Pangarts.
Eh, mga driver natin, oh.
Pwede ba ilayo mo sa akin to? Ayoko makita ito. Maita ulo ko.
Let's go! Ingat lagi!
Ingat tayo sa mga biyahe nating malalayo and then, ayun lang.
Oo nga.
Tama nga yahay BGM. Let's go!
<laughs> Maingay na naman kami kasi kompleto.
Ang ingay. Ang ingay na naman kung kompleto kasi.
Bye-bye.
Kompleto. No, kakain ko lang eh.
Wala na yung dalawa, ataw na.
Sino? Sino
Yung dalawa.
Nataw na.
yung dalawa? Ay, oo, umataw na ng bike yun.
Nataw yun sa bike.
Ayan, oh, mga hataw sa bike yun eh. Mga bike na bike yun. Ah, dito lang.
Eh, no.
Hindi mo, chillax. Ayoko.
Yeah, hindi namin pinopromote yan.
Post, oh, di namin pinapromote to.
Baka naman.
Di ko inaano yung brand. And then, ano, ang gusto ko lang sabihin na, ayoko na magsigarilyas.
<laughs>
Nakasawa na.
Sawa na ako sigarilyas.
Nasa, anong vape mo man?
Ito, ganun ba rin eh.
Camelis.
Yay!
May bukol sa likod.
<laughs>
Gago!
Camel tsaka Cobra, pang-construction yun.
Construction.
Talaga.
Pero kahit ganun yung construction, matino pa rin yung trabaho natin.
Oo.
Swerte pa rin natin kasi nabubuhay tayo sa mundo.
<laughs> Kaya nga, totoo yan, Omsim. Ganda naman to dun eh.
Ganda ng ano, guitar.
Ganda ng bass guitar. Bass guitar yun eh. Bass guitar.
Yan, mga ganito.
Ate, mga, pakita mo yung mga nasa harapan natin. Pakita mo yung mga nasa harapan natin. Oh, ayan po yung harapan namin ngayon.
So, harapan namin.
Ayan po yung ano namin, front. Dito naman yung back.
Back.
Ano ba?
<laughs>
Huwag mong subukan, masisira ang buhay mo.
Mga baktol. <laughs>
<laughs> Background pala. Doon naman front round. <laughs> Background.
Front roll.
<laughs> Invento ah.
<laughs> Ano yung sabon?
Front roll. Front row.
<laughs>
<laughs>
Mga ganito, sama-sama na naman.
Sama-sama na lang kami. Malalakas naman ang trip namin ngayon eh. Wala namang araw na hindi naman malakas trip namin.
Oo nga.
Ano lang natin dyan, lahat tayo, ingatan natin sarili natin, ang importante, makauwi tayo ng ligtas.
Oo, tama, tama, tama.
Kasi magagalit si mama pag di ako umuwi. <laughs> Papaluin ako ni mama.
Paluin sa puwet. O sinturon, yung ano.
Oo.
<laughs>
Sinturon, yung ano, yung bilya. Bilya ng sinturon.
Wow naman! Wow! Wow!
Sakit yun.
Ataw-ataw. Ataw-ataw daw. <laughs>
Atawin ka talaga. Ataw-ataw ko sa trabaho. Atawin kita na yan. Ay, nag-OT ka. Yari ka sa akin ngayon. Pinalo pa. Sabi sa operator, ano, yan, di ako pwede mag-OT kasi mama ko, paluin ako nun eh. <laughs> Paluin ako nun kasi pag nalate ako ng uwi, bilyahin ako nun eh.
Sinasarado lagi yung pinto.
Oo.
<laughs>
Kasi nung nag-OT ako, yeah, ano, pinalo ako, binilya ako, pinahirapan ako. Kaya yung pagpasok ko, ang ano ko, ang tamlay ko nun, pinahirapan ako ng mama ko. Kaya ayoko muna mag-OT.
Bigyan mo kasi pasalubong.
Pandesal, okay na yun. Pandesal.
<laughs> Gabi.
Gabi, pandesal, no?
Gabi.
Pasalubungan mo tatlong ano, tatlong camel. Ba, camel.
Hindi, kamustahin naman natin si JC. Yan.
Ay, talaga yun.
Hey.
Hindi nagsasalita yan eh.
Kamustahin natin. Hindi nagsasalita eh.
Ay,
Ano, kamusta yung araw mo ngayon?
parang pipi yan eh, si Jesse.
Oo. <laughs> Oo, di ba?
Oo naman. Ako tanungin mo.
Kamusta ka naman?
Medyo saan banda?
Kaya po, dinala ko po.
<laughs> Layo.
Tayo mga backfire.
Bumabackfire nga ako man eh.
Backfire! <laughs>
Bumabackfire eh.
Backfire ah.
Yan. Pasahero. Laging ano, mag-ingat sa daanan.
Oo. Ayun o, ayun o. Tubig o, tumatalsik.
Tubig, talsik.
Oo, talsik. Buti nga, di tayo natalsikan ng tubig.
Yan, ganito kami pag kompleto.
Oo, yan.
<laughs>
Bupal talaga kami.
Maingay, yun o, mga tanawin.
Yan.
Eh.
Mga tanawin natin yan sa ating mga, ano ba, sa bansang Pilipinas. Au!
Awu! <laughs> Random.
Random na eh.
Yan. Mga gar, lagi kayong ano, keep and safe.
Oo nga.
Para lagi kayong ligtas sa daanan. Yan.
Keep in safe and trash rat.
Trash can? <laughs> Trash can.
Keep in safe and trash can.
<laughs> Tapon nyo na yung motor nyo.
So weird! Ano ba yun ang tumatawa, di ba?
Ah.
Parang ano yun, parang dolphin eh, no?
Ilalagay ko dun.
Ayan. Ay, si JC, pakita mo naman, oh.
Hey!
Hey! Okay lang yan.
Ngayon lang namin nakasama yan, mga gar.
Oo, kaya wala akong ano eh, wala akong joke.
Wala kang jokes.
Wala akong joke.
Wala, pagod kami lahat eh.
Puro trabaho.
Pero kami, lalakas ng tama namin dalawa eh.
Pagod kami lahat, pero ang tama namin nandun pa rin ba?
Vlog mo muna yun, oh. Vlog muna natin. Ayun, Gar, papasok na kami. Dire-diretso na kami dito. Eh.
Ah, nandito nga kami ngayon.
Jace, huwag ka dito ma, ano.
Ano sa inyo? Natamimi kayo, ano?
Ikaw na kayo, ano namin eh.
Pants na. Pants? Pants? Oh my God.
Pants daw. Ayun o, pants.
Magkano?
150 daw.
Sa akin, 150 lang.
<laughs> Sa akin nga, 50 lang. <laughs>
Oo. Ito nga, oh, kano lang to.
Patingnan mo, patingnan mo. Ulset.
Kano lang, tingnan mo, tingnan mo. Ayun, oh.
Outfit check. Hey!
Ano lang yan, man.
<laughs> Eh, mga agar, yun o. Bili-bili lang tayo, bili-bili.
Samahan natin si JC para ano tayo.
Ayun o, ayun o.
Ayun, oh.
Ayun o.
Pambata.
<laughs>
Pambata sa Ito ni Jesse ah.
Man, ano masasabi mo?
Ay, dito pala, dito sa kabila.
<laughs> Dito daw sa kabila. <laughs> Kabila daw. Ayun. Ang likot mo ah. Parang trumpo ah.
Pwede ba ilayo mo sa akin to? Ayoko makita ito. Maita ulo ko.
Ano man? Ito man oh, para ano ba? Tingnan mo ito.
Ayun ang gar.
Parang ang tawag dito, naka-maroon ka, tapos may ganito. Para tayo pereso.
<laughs>
Ay, sa kabila pala yun, pre.
Saan ka man?
Saan ba talaga?
50 pala to.
50, 50. Sa kabila pala tayo, sa kabila.
Ba talaga?
Mga agar.
Kabila. Puro kabila ah.
Kabila, kabila, kabila. Jess. Ano ba yan, Jess?
Ano yung G's?
<laughs> Let's go, lala kuya. Hey. Agar, dito lang kayo. Malapit lang dito sa bayan. Bilihan na.
Bago bawal yan.
Yun oh.
Baka sabihin, pumuporma ka. Parang may pinoporma.
Opo. Sino pinopormahan niya man?
Trabaho papasukan natin.
Man, sino pinopormahan niya?
Ala, alam mo na.
Hala! Ah! May bebe ka pala dun, ha? Hindi mo sinasabi sa amin, ha?
Dito, dito.
Hala, dito pala kayo, dito, dito. Ayan, mga agar, oh, bibili yung kakilala natin.
Sa Shop and Ride, kayo at mamili ng branded at imported na ukay.
Ah, let's go. Samahan muna natin tropa natin bago tayo bumili. <laughs> Ano bang bibiliin? Eh, palmera na lang ito.
Ang haba, gagi.
<laughs> Ah, layo.
Layo.
Layo, gago.
Tingnan mo yung jeep mo, layo. Oh, ang haba.
Ang haba.
Ano ba to? 50?
Dalawa na lang kayo pasahero, no? Boss, bye.
Tapos yung pagbayad mo, binigay din sa'yo. May bayad.
Salitan ah.
Galitan ba?
May patalo ah.
Ngayon, nakatulog ah.
<laughs> Hello, pagod.
<laughs> Hello. Hello, pagod.
Ataw yun eh.
Ataw.
<laughs> Ano di makabayad eh.
<laughs> Bagay man ah.
Mga panahon.
Di tayo nasa harap ngayon ah. <laughs>
Okay.
Kasya kaya tatlo doon. <laughs>
Tatlo puta.
Palitan mo na lang yung driver. <laughs>
Kasi ako na mag-drive.
Alisin mo lang sila.
Patigasan na layo.
Eh,
Layo. Nagkano? Gagi, ano nga lang to?
magkano ba idadagdag mo?
Konti nga lang to eh.
Magkano? Piso?
Magkano ba yan? 12?
Pasok ko na yun eh.
Oh.
<laughs> Sakto. Sakto na pala. O man, hawakan mo nga. <laughs>
Ah, ikaw naman na, Jace.
Ay, Jess.
Ikaw mo, tutok mo naman sa mukha mo yan.
Oo nga, ayun oh.
Ay, ay.
Kaya <laughs>
Kaya di mo tutok sa mukha mo. Ano ba meron sa mukha mo, man?
Puro bukbok.
Pogi ka naman. Rubok ko. <laughs> Balagbag ka. Saan ka ng balagbag? <laughs> Balagbag ka.
Siyempre, paano kami? Pauwi na kami, mga man. Pauwi na kami, mga man. Pauwi na kami, mga man.
Gago, kumakanta ka tanga man. Kanta ka nga.
Pauwi na kami, man.
Kumakanta.
Ayun naman. Magkano sa'yo?
Ano yan? 13. Ay, 13 tuloy.
Hindi lang. 26.
26. Ate, ano, 25 lang. Pwede naman 11.
Tagal pa nila magbayad, oh.
Pawis na ako.
Bayad nga po.
Ano na, ano. Init eh. Pumunta doon.
Pumunta dun, ah. Pumunta dun.
Layo. Tapos babalik.
Ayaw magpaabot.
Sa Butterfly Flying Bee.
Sa ba, flying B, flying B.
Layo, gago.
Ayaw, abot.
Hindi, dito si Man. Ano natin, lagyan natin pag sabihin natin dyan.
Jay, shoutout ka naman. Shoutout mo yung ano natin, babe.
Shoutout sa ano, Team Pangat na. Shoutout sa Team Pangat TV.
Ano nyo,
Ngayon wala pa kami nalalabas ngayon kasi puro kami kalokohan. Puro kami trabaho ngayon.
follow nyo na lang.
Oo. Pero maglalabas naman ako pag ano, medyo sinipag.
Maglalabas kami.
Para pag di sinipag, okay lang.
Man, ano yun, man? Ba't ano?
Hello! Let's go!
Ba't ikaw na gano'n doon? Ikaw na gano'n doon?
Saan?
Ano ang sa inyo? Natamimi kayo, ano?
Ikaw yung nagbayad?
Siyempre.
Ang layo.
Ay, boss.
<laughs>
Dati ito may basket papunta doon man.
Papunta ka na heaven. <laughs>
<laughs>
Ah, mga kagar. Wala na, tahimik na naman kami.
Tahimik na naman. Pag, ano na eh, pagod na naman eh.
<laughs> Pahinga muna.
Kanina, nilabas na yung kulit eh. Tapos ngayon, wala na.
Oo.
Oh, sanay na.
Pero si JC, ano nangyari sa'yo, Jace?
Kasi wala na. Tayo, tulog na yan.
<laughs> Wala na.
Alam mo, ganyan, ganyan yan. Tingnan yung tumbler, ano.
Wala. Oo. Ang cute eh.
Eh, pagod na kami.
<laughs> Hindi naman natin sinasuggest.
Ayaw nga pala, ano pala. Hindi natin siya suggest, pero yung tingnan mo yung tumbler niya, ang cute.
<laughs> Baka merong ano. <laughs> Anong pangalan niyan, man?
Lagyan na ng gagamba yan, man.
<laughs>
Lagyan na ng gagamba.
Talagubang yan.
Talaga. <laughs> Lagyan na sa lagupang. Mga exotic ba?
<laughs> Ang iso.
Mga exotic.
<laughs>
Lagi na bobol.
Over.
Bobos.
Sige ba?
Saya namin ngayon, di ba?
Ay, punta tayo may loob tayo.
Kompleto. <laughs>
Sa
Jess.
unahan pala no.
Jess, pakita mo mukha mo, Jess. Grabe ka naman. <laughs> Hey, seryoso bigla.
So, nasa unahan pala.
Gago talaga.
<laughs> Magbabalik kami.
Balagbag ka talaga, wala ka sa hulog eh, no?
Wala.
Anthony, Anthony.
<laughs> Anthony.
Anthony.
Anthony, Anthony. Alam mo yun, yung nagbata nagbe-video game sila ng kuya niya.
Sa TikTok.
No, alam mo ba yun?
<laughs>
Anthony, Anthony.
Ano yung mukha dyan?
Anthony, Anthony.
Ay, ganun.
Hindi. <laughs> Gayang-gaya, pre. <laughs>
Anthony. Anthony.
Saan ka na bata? <laughs>
Anthony, Anthony.
Uy, video. Tayo niya sa aqua.
Withdraw mo yung 200 Gs. May 200, may 200, may butal ka pa din sa'yo?
So, 85.
Saan 200 din?
Sabi ko nga sa guard eh, sir, pwede ba makuha yung 85? Gago, wala na, hindi pwede. Kasi ano,
Ayan, Gar.
Okay.
Malapit na sila bumaba. Eh, pawis na pawis ako.
Ah.
Ano, diba si ate?
Nakaramdam pala Jay sa kanto Jay.
Oh, ramdam niya na. Tulog yan, heaven na. <laughs> Wala nang gising-gising bukas.
Wala nang gising, no?
Gunggong! Barinig kita sa mukha eh!
Sabihin sa'yo ng ano mo, ng bisor mo, eh, bakit ba? Ba't ka absent? Natulog pa ako isang buwan.
<laughs> Sampun. Uy, malapit naman.
Ano, vampira?
<laughs>
Vampira? Vampira?
Brother.
Para po, dito kami man.
Ayan na, mga gar.
Paalam na, dito kami man.
Ayan na.
Bukas na lang ulit.
Let's go. Ayan na, gar. Hey. Baba na.
Ngade ni immigration di. Yo mi di.
Let's go. Ayan na, paalis na sila. Sila. Hey.